Adlaw sa tanang mga Bisaya, no? <laughs> Maayong adlaw sa tanang Bisaya diya sa Visayas ug Mindanao. Okay, ug magandang araw naman sa lahat ng mga kababayan natin dito sa Katagalugan, no? Ah, walang paligoy-ligoy. Ah, pag-usapan natin itong ah, balita kay ah, Ricardo Zulueta, yung natatandaan nyo ba yun, yung Bucor ah, officer na kung saan na uh, kasanggang dikit nitong si Bantag na nagtatago hanggang sa nga kasalukuyan, ano? So itong dalawa ay nagtatago. So mayroong bagong update sa kanila, no? Ah, pakinggan natin ang ah, balita mula sa T V Patrol. Ito po, mga kababayan, pakinggan natin.
Pumanaw na ang dating Deputy Security Officer ng Bureau of Corrections na si Ricardo Zulueta. Isa siya sa mga pangunahing akusado kasama si dating Bucor Chief Gerald Bantag sa pagpatay sa mamahayag na si Percival Mabasa o kilala rin bilang Percy Lapid. Ayon sa hepe ng pulis ng Dinalupihan Bataan na si Police Lieutenant Colonel Marcelino Teloza, nakatanggap sila ng impormasyon nitong Biyernes na dinala si Zulueta sa Bataan Peninsula Medical Center bandang alas diyes ng gabi dahil sa pananakit ng dibdib. Kalaunan, idineklara ng mga doktor na pumanaw na siya. Sa death certificate na nakuha ng A B S C B N News, namatay si Zulueta dahil sa cerebrovascular disease intracranial hemorrhage. Naharap si Zulueta, Bantag at sampu pang iba akusado sa kasong murder kaugnay sa pagkamatay kina Lapid at ang umano'y middleman na si June Villamor. Samantala, hiniling ng kapatid ni Percy Lapid na si Roy Mabasa na magsagawa ng independent autopsy ang P N P sa labi ni Ricardo Zulueta. Ito'y para tiyakin anya ang tunay na sanhi ng kanyang pagkamatay.
Ayun. Okay. So, malinaw, malinaw pa sa ano, ah, liwanag ng araw. <laughs> So, ah, sumakabila, sumakabilang buhay na, ano? Ah, sa naalala nyo, wanted ito. At ah, may warrant of arrest ito ang natatandaan ko, ano, kasama si Bantag, no, mula sa D O J or mula sa ah, Prosecutor's Office o kung saan man, basta may warrant of arrest na ito. So ito na nga, <clears throat> ah, namatay na pala. So at ah, sa, ayon sa balita, salamat nga pala sa ah, balita mula sa A B S C B N. Ah, inatake ito sa puso. So mga kababayan, na gusto ko lang pag-usapan natin eh, Ilang buwan ba itong uh, nagtatago? At nalaman-laman natin kung hindi pa ito natigok o namatay. Ah, condolence, <laughs> condolence pa rin naman sa pamilya, pero dahil ito ay uh, uh, may kinakasangkutang uh, krimen uh, at, at dapat ma magpatuloy yung investigasyon, ay uh, di maiwasang atin itong uh, uh, pag-usapan at ating ikinukundina yung kanilang ginawa, lalo na yung kanilang pagtatago, no? So, ito na, nasa Bataan lang pala. Ah, kung pakinggan nyo yung balita, napakalinaw, no? Ah, nasa Bataan lang pala at ay konfirmado na nga na patay na ito. Pero ang tanong, ah, ang focus kasi natin sa gusto kong pag-usapan natin, hindi na yung pagkamatay niya, no? Eh, P N P, <laughs> ah, Philippine National Police, ah, ano ba talaga? Ah, napakalaki ng inyong uh, intelligence fund, yung kan inyong mga uh, confidential fund, lalo na itong uh, uh, D N D ba yan o kung saan man yung uh, mayroong pinanggagalingan inyong pondo, pati yata si uh, B B M, kasi gano'n na yung naging kalakaran nung panahon ni Digong. Ah, ang laki ng uh, intelligence fund, ang confidential fund, at ito ay binubuhos dyan sa uh, usaping intel, no? Hindi nga natin malaman kasi bawal i pwedeng hindi i uh, anong tawag na, hindi i-audit ang mga gastusin dyan. Kaya ang napakalaking tanong, ah, P N P, Philippine National Police, ano ba talaga? Naghahanap ba talaga kayo? Ah, kawawa naman kasi ang mamamayang Pilipino kung mayroong ganyang uh, mga wanted at mayroong dapat mga sagutin sa batas, eh hindi nyo na dadala. Ah, nasa Bataan lang pala, biruin mo yan. Nasa Luzon lang. Ang buong akala natin baka katulad ni uh, Teves na nasa ibang bansa na rin pala, nasa ibang bansa na. Yun, medyo kahit na may bilyon-bilyon na intelligence fund, eh baka mahirapan na itong ating mga source ng uh, paninikpik. Na P N P man yan, Army man yan, o kung saan mga uh, sangay ng gobyerno, no? Pero biruin mo, nasa Bataan lang. Ah, ano ba, <laughs> sino ba yung uh, uh, hipi ngayon ng ating uh, Philippine uh, National Police? Hanggang kumilos-kilos naman kayo, ano? Ah, hindi talaga mawawala ang pagdududa ng taong bayan sa inyo eh. Dahil bukod doon sa nasasangkot na nga kayo sa mga krimen, no? Ah, Walang hindi nakakaalam na yung ating uh, Senado, yung ating Kongreso ay uh, sunod-sunod ang mga pag-imbestiga sa inyo. No? Andyan yung uh, sa Kongreso, ilang linggo yun pinag-usapan yung uh, uh, kidnap uh, uh, kidnap uh, planting uh, gun, ano ba yun? No? Yung milyon-milyong perang ninakaw ng uh, grupo ng mga P N P, ha? Na kung saan nag-contempt pa yung ilang general at ilang uh, mga officer nakulong dyan sa Kongreso dahil sa mga pagsisinungaling na at uh, na kung saan napatunayan din ng mga nagkasala. Ah, ang laking pera kinuha doon sa mga incheck ba yun? No? So ay, ano pa, sunod-sunod na naman ang mga krimen na kinakasangkutan ng uh, andyan yung uh, pinag-usapan din sa Senado, yung uh, yung beauty pageant na kung saan ang uh, karelasyon ay isa ring pulis, no? So ano, ang dami. Mayroon ding uh, drug bust na pinag-usapan din sa Congress at Senado na kung saan na uh, pina, ang sabi sa sa inyong report ay uh, uh, nahuli sa drug sa drug by what we call that drug buy bust operation. Pero tingnan niyo doon sa mga kuha ng uh, mga C C T V, pinagdadampot niyo yung mga mag-ama ba yun? So mga kababayan, hindi na, hindi naman kumpleto yung aking uh, sinasabi na mga kwento, pero yan lahat yan ay pinag-usapan sa Congress at sa Senado. So bumabalik yung mga krimen na kung saan itong mga krimen na to ay uh, pinagmalaki ito nung nakarang administrasyon na kesyo pag uh, lakihan daw ang uh, sweldo ng mga nasa kapulisan ay mawawala na ang uh, pag, uh, pagiging involved nila sa mga krimen. Pero tingnan nyo, ha? Ako ba'y mali? Ha? Si Cardokritiko ba ay mali? Bumabalik, ang dami na namang involved, no? Bago nga natapos yung si Duterte, di ba? Yung si Mayo na yon, Captain o General Mayo ba yon, yung sa Binondo, na nakuhanan ng napakaraming uh, shabu. So talagang walang tigil kahit na nilakihan na ni Duterte, no? Parang kalukuhan lang ang nangyari doon, ano? So balik tayo dito kay uh, Ricardo Zulueta na dat opisyalis ng Bucor. Ay ito na, andyan lang pala sa Bataan, ah, P N P. Nakakahiya naman yata na pati si Bantag hanggang ngayon eh, pinagtataguan kayo, hindi nyo mahuli-huli.
Ah, at ang balita ko pa, o naririnig ko rin, ah, ang gobernador pala ng Zambales na kung saan malapit lang yung Bataan. Kasi hindi natin alam kung saan ang galing ito, ano, nung dinala doon sa ospital ng Bataan, hindi naman, wala naman tayong alam kung saan siya nanggaling, saan siya nagtatago at tiniliver o binyahe siya papunta doon sa emergency ng Bataan. Pero parang mga <laughs> kaibigan, di ba, magkatabi lang yung uh, Zambales at Bataan. Kung hindi ako nagkakamali, o sakop ba ng Zambales ang Bataan o ibang probinsya ang Bataan. Pero ang alam ko, ang gobyerno ng uh, uh, Zambales ay itong si dating General Ebdane. So, P N P din yan, no? Ah, sana itong si Ebdane, ah, nakapa-, nakakatulong din sana ito magbigay ng mga impormasyon. Pero ewan ko, ah, kayo na lang ang, ah, ang humusga. Basta't ang alam natin, napakalaki ng Intelligence Fund nitong uh, uh, sangay ng ating uh, P N P, ng A F P. Uh, tapos uh, pagdating dyan sa mga wanted na yan, eh, hindi nila mahuli-huli. Talaga naman, sayang ang pera natin. Kung wala ng mga, kung hindi agad-agad makakapagbigay aksyon itong ating mga nasa militar, nasa uh, kapulisan. Ah, kumilos-kilos naman tayo. No, sayang ang pera ng taong bayan. Okay, ah, at least, ah, kung karma man matawag dyan, kaya Zulueta, eh, pagdudurusahan niya yan sa ibang <laughs> sa ibang uh, level ng ating mundo, no? <laughs> Kung mayroon mang ganon, no? Uh, inatake sa puso, yun nga pala, uh, batay sa kwento, batay sa balita, inatake sa puso. Kaya bantag, <laughs> ha? Kailangan mo ng uh, matinding mga gamot, baka ma-depress ka at ma sumunod ka kaya sa iyong kanang kamay na si uh, Zulueta. Okay mga kababayan, uh, paki-subscribe, Cardo Kritiko. Uh, mag-ingat, mag-ingat tayong lahat. Okay, salamat po.